Para kumita din ako, yan ang kalakal ko ngayon. Saka ito, mga ka-guys, ibibenta ko na ang bike na ito sa junk shop. Para kumita din. Kaya nagbili akong isang bike para, ano, mga flat lang to, mga ka-guys. Ito, mga ka-guys. Ito, sali na to. Benta ko na rin yan. Ayan, mga guys, punta na tayo sa junk. Tapos may lata pang sa soft drink. Ano, inumin. Ayan, mga guys. Punta na tayo, mga guys. Lalakad tayo, malayo. Punta sa junk shop. Yan ang dulong yan. Paggawa ko dyan, 500. Sali lahat yan. Tapos ngayon, wala na. Tiyaga natin kahit kung magkano man ang mabili nito. Kahit libo ang aking nagastos. Diyan, sa bike na ito. Benta ko na. Para din kumita. Kahit 100 man lang o magkano ito, may pambili na rin tayong ulam, mga ka-guys. Lalakad tayo punta doon sa junk shop. Para ma-dispatch na rin kasi ano, ang tawag dyan? Makalat sa loob. Okay, naglalakad tayo. Nandito tayo sa Ilang-Ilang, mga ka-guys. Para kumita. Kung may sobra, pandagdag na rin padala sa aking pamilya. Para may pinapaaral tayong high school, elementary at saka college. Mag-ano, pupulis panganay ko. Ayan, mga ka-guys, aking ginagawa dito sa Manila. Nagtiyatiyaga at nagsisikap para sa pamilya. Kahit hindi na sa akin una, okay lang ako kasi ako yung naghahanap buhay naman. Sila nag-aantay ng aking padala para mas mabuhay. Ayan, guys, naglalakad tayo. Hirap ang buhay. Shout out kay Manong. Shout out sa abutan ng aking vlog. Si mahirap na vlogger. Kaya nagsisikap para sa pamilya na mabigyan magandang buhay, kanilang pag-aaral, lahat ng anak ko. Medyo mahirap talaga sa Manila na kailangan raket-raket, tiyaga-tiyaga, kung ano man ang bagay na ating marating. Yan, mga ka-guys.
Shout out sa pangaw ng aking paglalakad. Ayan, mga guys. Bili ko 5,000 ang bike ngayon. Wala na, ibibenta na. Ewan ko magkano to. Bulok-bulok na sa daanan. Mga stock-stock. Mga guys, maraming salamat. Pag-share at pag-subscribe ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger at mahirap din ang hanap buhay dito. Guys, pasensya na sa aking vlog kung magalaw. Thank you, God bless. Tulungan naman po. Ako'y nagsisikap para sa pamilya na makatapos sila kanilang pag-aral. Thank you po. God bless sa inyo. Pag-support naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger sa YouTube. Thank you.